Ang ating sariling wika. Wika mo'y wika ko. Ito may katutubo, ito'y tatak Pilipino, ng liping kakulay mo. Ngunit ang ating wika pambansa, Pilipino ang siyang tunay na itinakda, pagkat ito'y tunay na puno ng diwa at bukang bibig ng mas maraming dila. Sadyang maalamat ito, pagkat ito ay simbolo ng ating pagka-Pilipino, ng kasarinlan ng lahi mo. Tandaan, ang di magmahal sa wika na sariling atin at di ang banyaga ay higit pa sa amoy ng isang isda na nalalansa at sadyang bulok na. Kaya't dapat ipagbunyi mo ang wikang kinagisnan mo ng buong puso at respeto, pagkat ito ay biyaya mo. Huwag mong ikahiya, bagkus ipanata na gamitin lagi ang wikang pambansa sa paghahabi ng mga makukulay na tula at pakikipagtalastasan araw-araw sa iba.